Hi guys! Flex ko lang, gusto ko lang ipakita sa inyo. May binili kasi ako na yung ano, yung short na sweat slimming short, yung sweat. Ito siya guys, oh. Yung ano, yung binili ko medium. Yun pala, malaki sa akin yung medium. Flex ko lang sa inyo kasi naisuot ko na siya at legit maganda. Nagpapawis nga siya guys. Ayan oh. Nagpapawis nga, nagpapawis. Ilang minutes ko pa lang tong suot. So ito siya guys, oh. Ewan ko, sana makita niyo. Ay, sorry. Kasi ito, pusunin kasi ako masyado, kaya gusto ko to siya maano, gusto ko siya maalis. Ayan oh. Maganda siya, maganda. Oops, sorry. Ayan. Medium to. Malaki pala siya. Malaki siya akin. Medium. So, ayan. Flex ko sa inyo. Ayan oh. Ito kasi oh, sobrang laki. Oh, pak, saan ka dyan? Laki ng puwet ko. Ayan siya guys. Flex ko lang kasi ayan oh. Totoo, nagpapawis siya. Oh, pak, di ba? Totoo, legit siya nagpapawis. Legit siya nagpapawis. Legit siyang nagpapawis. Maganda siya. Ano nga to eh, malaki nga sa akin kasi medium to. Malaki pala ang medium sa akin. So, dapat pala small lang sa akin. Para fit, ano, fit talaga siya. Pero okay na rin. Maganda, maganda naman. So, recommend ko to sa inyo kung sinong may gusto nito. Kung, kung sino may gusto ng ganito, kung sinong may gusto rin magbawas ng, sorry sa pawis ko. Kung sino may gustong magbawas din ng uh, valley, valley. <laughs> Kung sino may gusto mabawasan din ang inyong mga bilbil sa inyong mga tiyan, ito ang i-recommend ko sa inyo guys. Maganda siya, tama. Yes, legit na nag, uh, ano siya, nagpapawis. So, mababawasan talaga ang inyong, kahit wala akong ginagawa. Pagpapawisan ka talaga. Kung gaano pawis dito sa mukha ko, ganun din dito sa, dito, dito sa aking belly. So, sana ay mapawa, ma, maano na talaga, pumayat na talaga ako. Baka ito na ang sagot sa aking uh, kahilingan na pumayat. So, sa lahat ng may gusto, ulitin ko sa lahat ng may gusto ng katulad nito, ilalagay ko yung link dyan sa yellow basket. Bye! Thank you for watching!